Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang saligang buhay na kapaligiran na nililikha ng Diyos para sa sangkatauhan. 2. Temperatura. Ang ikalawang bagay ay temperatura. Alam ng lahat kung ano ang temperatura. Ang temperatura ay isang bagay na dapat mayroon ang isang kapaligirang nababagay sa kaligtasan ng tao. Kung ang temperatura ay masyadong mataas, sabihin na kung ang temperatura ay mas mataas kesa 40 degrees sentigrado. Kung gayon, magiging miserable ang pamumuhay ng mga tao. Hindi ba ito nakasasaid? Paano kung ang temperatura ay masyadong mababa at aabot lamang sa negatibong 40 degrees sentigrado? Hindi rin ito makakayanang tiisin ng mga tao. Kaya naman, masyadong naging partikular ang Diyos sa pagtakda ng saklaw ng temperaturang ito. Ang saklaw ng temperatura na kayang angkupan ng katawan ng tao ay negatibong 30 degrees sentigrado hanggang 40 degrees sentigrado. Ito ang pinakamababang saklaw ng temperatura mula sa hilaga hanggang sa timog. Sa mga malalamig na rehiyon, ang mga temperatura ay kayang umabot hanggang sa negatibong 50 degrees sentigrado. Ang nasabing rehiyon ay hindi isang lugar na pinahihintulutan ng Diyos na manirahan ang tao. Bakit kaya mayroong ganoong mga malamig na rehiyon? Dito nakasaad ang karunungan ng Diyos at kanyang mga pakay.
Hindi kanya pinahihintulutang pumunta malapit sa mga lugar na iyon. Pinoprotektahan ng Diyos ang mga lugar na masyadong mainit at masyadong malamig. Sa makatuwid, hindi siya handang pahintulutan ng tao na manirahan roon. Iyon ay hindi para sa sangkatauhan. Bakit niya pahihintulutan ang mga lugar na iyon na manatili sa mundo? Kung hindi pahihintulutan ng Diyos ang tao na manirahan doon o mamalagi roon, kung gayon, bakit niya nilikha ang mga iyon? Ang karunungan ng Diyos ay nasasaad doon. Iyon ay ang pinakamababang temperatura ng kapaligiran na para sa pamumuhay ng tao ay makatuwirang isinaayos ng Diyos. Mayroon ding batas dito. Lumikha ang Diyos ng ilang bagay upang tumulong na panatilihin ang nasabing temperatura, upang makontrol ang temperaturang ito. Anong mga bagay ang ginagamit upang mapanatili ang temperaturang ito? Una sa lahat, kayang magbigay ng araw ng init sa tao. Ngunit hindi ito kakayanin ng tao kung masyadong mainit. Mayroon bang alinmang instrumento sa mundo na kayang lumapit sa araw?
Wala.
Wala.
Bakit wala? Masyado itong mainit. Matutunaw ito. Kaya naman, nagpamalas din ang Diyos ng isang partikular na sukat ng distansya ng araw mula sa sangkatauhan. Mayroong pamantayan ng Diyos para sa distansyang ito. Mayroon ding polong timog at hilagang polo. Ano ang mayroon sa polong timog at hilagang polo? Lahat ng ito ay mga glacier.
Kaya bang manirahan ng tao sa mga glacier? Ito ba ay nababagay sa paninirahan ng tao?
Hindi.
Hindi. Kaya hindi ka pupunta roon. Dahil hindi ka pumupunta sa mga polong timog at hilaga. Ang mga glacier ay mapepreserba at patuloy nilang magagampanan ang kanilang tungkulin na pagkontrol sa temperatura. Kuha ba ito? Kung wala ang mga polong timog at hilaga at ang araw ay laging sumisinag sa mundo, kung gayon, lahat ng tao sa mundo ay mamamatay sa init. Ginagamit lang ba ng Diyos ang dalawang bagay na ito upang kontrolin ang temperatura? Hindi. Hindi niya ginagamit lamang ang dalawang bagay na ito upang kontrolin ang temperatura na nababagay sa kaligtasan ng buhay ng tao. Mayroon ding lahat ng klase ng mga bagay na may buhay, gaya ng damo sa mga palayan, ang iba't ibang uri ng mga puno at ang lahat ng klase ng halaman sa mga gubat. Sinisipsip ng mga ito ang init ng araw at binubuo ang mainit na enerhiya ng araw upang ayusin ang temperatura na pinaninirahan ng tao. Mayroon ding mga pagkukunan ng tubig, gaya ng mga ilog at mga lawa. Ang ibabaw na bahagi ng mga ilog at lawa ay hindi isang bagay na kayang desisyonan ng sinuman. Kaya bang kontrolin ng sinuman kung gaano karaming tubig ang mayroon sa mundo? Kung saan dumadaloy ang tubig, ang direksyon ng pag-agos nito, ang dami ng tubig, o ang bilis ng agos nito? Walang sino man ang makakokontrol nito. Tanging ang Diyos lang ang may alam.
Itong iba't ibang pinagmumula ng tubig, kasama na ang tubig sa ilalim ng lupa at ang mga ilog at mga lawa sa ibabaw ng lupa na nakikita ng tao, ay kaya ring ayusin ang temperatura na pinaninirahan ng tao. Maliban doon, mayroong lahat ng klase ng heograpikong mga pormasyon, gaya ng mga bundok, mga kapatagan, mga kanyon, at mga latian. Ang ibabaw na mga bahagi at sukat ng iba't ibang heograpikong mga pormasyong ito ay kayang ayusin ang temperatura. Halimbawa, kung ang bundok na ito ay may radius na 100 kilometro, ang 100 kilometrong ito ay magkakaroon ng 100 kilometrong epekto. Tulad ng para sa kung gaano karami lang ang mga nasabing bulubundukin at mga kanyon na nilikha ng Diyos sa mundo. Ito ay isang bagay na pinag-isipan ng Diyos. Sa madaling sabi, sa likod ng pagkakaroon ng bawat isang bagay na nilikha ng Diyos ay mayroong kwento. At naglalaman rin ang mga ito ng karunungan at mga plano ng Diyos. Sabihin mang, halimbawa, ang mga gubat at ang lahat ng uri ng mga halaman, ang ibabaw na bahagi at ang sukat ng espasyo kung saan sila tumutubo ay hindi kayang kontrolin ng kahit sinong tao, ni sino man ang mayroong pinal na masasabi sa mga bagay na ito. Gaano karaming tubig ang kaya nilang sipsipin? Gaano karaming enerhiya na galing sa init ang kaya nilang sipsipin mula sa araw ay hindi rin kayang kontrolin ng kahit sinong tao. Lahat ng ito ay mga bagay na nakapaloob lamang sa mga saklaw ng kung anong plinano ng Diyos noong nilikha niya ang lahat ng mga bagay.
Ito ay dahil lang sa maingat na pagpaplano ng Diyos, pagsasaalang-alang at pagsasaayos sa lahat ng aspeto na kayang tirahan ng tao sa isang kapaligiran na may nasabing angkop na temperatura. Kung gayon, bawat isang bagay na nakikita ng tao, gaya ng araw o ang mga polong timog at hilaga na madalas na naririnig ng tao, pati na rin ang iba't ibang nabubuhay na nilalang sa ibabaw at sa ilalim ng lupa at nasa tubig, at ang ibabaw na mga bahagi ng mga gubat at iba pang uri ng mga halaman at mga pinagmumula ng tubig, iba't ibang uri ng anyong tubig, gaano karaming tubig alat at tubig tabang mayroon. Idagdag na rin ang iba't ibang heograpikal na mga kapaligiran. Ginagamit ng Diyos ang mga bagay na ito upang panatilihin ang normal na temperatura para sa pamumuhay ng tao. Ito ay tiyak. Ito ay dahil lamang ang Diyos ay mayroong ganoong mga pagsasaalang-alang na kaya ng taong manirahan sa isang kapaligirang may ganoong mga angkop na temperatura. Hindi ito maaaring maging masyadong malamig o masyadong mainit. Ang mga lugar na masyadong mainit at kung saang ang mga temperatura ay lumalampas sa kung ano lamang ang kayang bagayan ng katawan ng tao, tiyak na hindi inihanda para sa iyo ng Diyos. Ang mga lugar na masyadong malamig at kung saan ang mga temperatura ay masyadong mababa, mga lugar na sa sandaling marating ng tao ay paninigasin sila sa loob lamang ng ilang minuto na hindi sila makakapagsalita. Ang kanilang mga utak ay lalamigin. Hindi sila makakapag-isip at madali silang maghahabol ng hininga. Ang mga lugar na iyon ay hindi rin inihanda ng Diyos para sa sangkatauhan.
Anumang uri ng pananaliksik ang gustuhing isagawa ng tao, o kahit gusto nilang magpabago o gustuhing magpumilit na pasukin ang mga nasabing limitasyon. Anuman ang isipin ng mga tao, hindi nila kailanman makakayanang malampasan ang mga hangganan ng kung ano ang kayang bagayan ng katawan ng tao. Hindi nila kailanman makakayanang alisin ang mga limitasyong ito na nilikha ng Diyos para sa tao. Ito ay dahil nilikha ng Diyos ang mga tao. At Diyos ang pinaka nakakaalam kung ano ang mga temperatura na kayang pakabagayan ng tao. Alam ba ito mismo ng mga tao?
Hindi.
Bakit mo nasabing hindi alam ng mga tao? Anong uri ng kahangalan ang nagawa ng mga tao? Hindi ba mayroong iilang mga tao na laging gustong hamunin ang mga polong hilaga at timog? Palagi nilang gusto na pumunta roon upang sakupin ang lupa, upang panghawakan ito, payabungin ito. Hindi ba ito isang akto ng sariling kasiraan?
Oo.
Sabihin mang lubusan mong sinaliksik ang mga polong timog at hilaga. Ngunit kahit na kaya mong makibagay sa nasabing mga temperatura, ang pagbabago ba ng nabubuhay na kapaligiran at tinitirahang kapaligiran ng mga polong timog at hilaga ay nakakatulong sa sangkatauhan sa anumang paraan? Magiging masaya ka ba kung ang lahat ng yelo na nasa mga polong timog at hilaga ay matunaw? Ito ay hindi kapani-paniwala. Isa itong aktong walang katotohanan. Ang sangkatauhan ay mayroong kapaligiran kung saan sila ay maaaring manirahan. Ngunit hindi nila kayang tahimik at matapat na manatili rito. At kailangan nilang pumunta kung saan hindi sila makakapamuhay ng ligtas.
Bakit kaya ganito ang kaso? Naiinip silang mamuhay sa angkop na temperaturang ito. Nasiyahan sila sa napakaraming mga biyaya. Bukod pa rito, ang normal na kapaligirang tinitirhan ay nasira na ng sangkatauhan. Kaya kung ganoon din lamang, pumunta na sila sa mga polong timog at hilaga upang gumawa ng mas higit pang pinsala o tumawag pa ng pansin sa ilang mga layunin upang sila ay maging isang uri ng tagapanguna. Hindi ba ito kahangalan? Sa ilalim ng pamumuno ng kanilang ninuno na si Satanas, ang sangkatauhang ito ay patuloy na gumagawa ng isang bagay na walang katotohanan matapos ang isa pa. Walang ingat at walang habas na winawasak ang magandang tahanan na nilikha ng Diyos para sa sangkatauhan. Ito ang ginawa ni Satanas. Karagdagan pa, habang nakikita na ang paninirahan ng ligtas ng tao sa mundo ay nanganganib ng kaunti, ganap na isang pulutong ng tao ang nais na makahanap ng mga paraan upang pumunta at manatili sa buwan, upang maghanap ng daan palabas sa pamamagitan ng pantingin, kung kaya nilang manirahan doon. Sa katapusan, ano ang nawawala banda roon?
Oksigeno.
Kaya ba ng mga tao na mabuhay ng walang oksigeno?
Hindi.
Dahil kulang ang buwan sa oksigeno, hindi ito isang lugar na maaaring manatili ang tao. At ganoon pa man, patuloy pa rin ginugusto ng tao na pumunta roon. Ano ito?
Ito ay pagpapakamatay at paghahanap ng gulo.
Ito ay pagpapakamatay. Tama? Iyon ay isang lugar na walang hangin. At ang temperatura ay hindi angkop sa kaligtasan ng buhay ng tao. Kaya hindi ito inihanda ng Diyos para sa tao.